Hi guys!
Kamusta mga kabayan?
<laughs>
Kamusta kayo?
So, holiday ngayon. Walang pasok.
Holy Week. Bukas wala nang pasok. Hanggang Lunes.
May pupuntahan kami. So, wala din kami overtime kasi kung maaari, hindi kami pinag-OT.
Yeah.
Yan.
Pero okay na yung panahon ngayon. Hindi na siya katulad nung last week.
Yes.
Na pag lumamig eh ano, as in malamig.
Ano na? Alas 6?
Oo.
Alas 6. So, yung may nagtatanong kung sa winter magbabago uli. Magbabago uli yung ano, yung oras.
Oras. Yung pagitan.
Pagitan. Kumbaga, pag winter, 7 hours yung pagitan niya sa Pilipinas. Tapos, pag summer is 6 hours na lang. Yeah, ina-announce naman yon
Yeah.
na
Magpapalit.
mag-change na yung oras. So, tsaka malapit na rin ang botohan.
Sa mga ano, sa mga nandito sa Czech
Tapos, ano, parang register naman kayo o botante, pwedeng magpa-transfer na dito. Dito kayo boboto, syempre. So, magpa-transfer kayo dito o magpa-register kayo sa embassy.
Embassy.
Pwede.
Pwede naman kayo mag-email or
Yes, para naman makaboto tayo or makaboto kayo. So, parang nasa 7,000 mahigit na yata tayo or more pa. Pero ang mga nakarehistro lang or mga nagpa-transfer na dito is nasa 1,700 plus.
one, oo. Kung naka-add kayo sa embassy na page, makikita nyo dun lahat ng listahan ng mga nakarehistro.
Oo. So, kasi nung ano eh, nung pagdating namin dito, inasikaso agad namin yung sa ano, sa saan ba to? Yung rehistro diyan sa pagboboto kasi ano, konti pa lang naman yung tao nun dati. Kaya pag pupunta kami dun sa May, oo.
Oo. Tsaka pwede pa walk-in kasi kahit wala kang schedule.
Oo, pwede kami pumunta doon. Eh, may inaasikaso kami. Tapos, sinabihan na kami na, oh, botante ba kayo? Tapos, pwede na kayo magpa-transfer dito para sa susunod, sa darating na botohan. Is makaboto kami. <laughs> Botante. Kailangan na natin maging
Dito lang ako bumoto sa Czech.
dito siya bumoto.
Nung last na election, presidential election.
Yes. Dito siya bumoto.
<laughs> Hindi ko na-try sa Pinas. Ay, na-try ko sa Pinas yung ano pa lang, yung ano, yung SK.
SK.
Yun yung una ko. Yung pangalawa na, sakto kasing ano, magta-Taiwan na ata nun.
Ako naman eh, matagal na akong ano, botante.
Butante. <laughs>
<laughs> So, nagta-transfer lang ako. Nung nasa Taiwan ako, nakaboto din ako doon. Tapos, nandito din ako sa Czech, nakaboto din ako kasi nagpa-transfer lang naman eh.
Kaya makikita naman yung ano, record.
Yung record mo, tapos kung saan ka dati, yun. So, yun lang. Para may share lang at gusto nyong bumoto. At kami, may order na naman. <laughs> Kukunin na naman namin siya doon sa PPL.
Yeah.
Nag-order kami ng mga gamit sa bahay. Mga sa Dr.
Dr. Max.
Max. Kasi nga, may Edenred kami na benefit. Doon namin ginagamit.
Para bawas gas.
Yes.
Bawas sa allowance.
Yes. Yun yung pinang-order namin.
Sabon, mga hugas ng plato.
Sabon, tissue, mga ganon. Okay din, maano din. So, lahat naman ng company may mga ganong benefit.
Malaking tipid din. Kung hindi man siya, ano, mga voucher, gano'n.
Oo. Meron namang company na pwedeng pang grocery talaga yung sa pagkain or pwede kayong ikain nyo sa McDo, sa mga Starbucks, sa mga KFC.
Oo.
Yung sa amin is <laughs> hindi pwede.
May mga ano lang. Pwedeng store lang.
May ano lang siya, kaya medyo hindi maganda yung... Pero okay na rin, napapagtiyagaan <laughs> na. Pero merong company na maganda talaga yung
Mas okay sana mga voucher talaga.
oo, kasi dati kasi dun sa ano namin may ganun kami, nagagamit namin sa grocery talaga.
Kahit pangkain sa McDo, ganun.
Mm.
Yung <laughs>
Tapos nakaka-Starbucks kami, guys, dahil lang <laughs>
yayamanin na ano. Tapos magbubukas ng wallet, voucher yung ibabayad.
Nakaka-Starbucks lang kami pag ano, may voucher.
<laughs> Ay, voucher.
Ang ganda ng bulaklak ko.
Maganda sana kung madami yan eh.
Pink na pink.
Kaso isa lang siya. Isa lang siya yung namumugatgad. Pero ang ganda ng mga dahon ngayon. Kasi parang mga, yung mga parang talbos pa lang sila.
Uy.
Ayan oh.
Ikaw naman.
Ayan, ang ganda. Mo. Dito yan malapit sa may ano. Meron yung banda dun sa may lake yata, no? Medyo marami sila. Pero hindi ko alam kung saan banda. Basta sabi nila malapit sa lake. Maganda yan eh. May sa Prague nga, may ganyan eh.
A few moments later.
Guys, nakuha na namin yung aming order. Dr. Max. So, mag-unbox siya. <laughs> Pagka may binili kami, tapos malaki yung box, tinatanggal na talaga namin siya sa box.
So, ano?
Tapos, itatapon na lang namin.
So, tatanggalin natin yung pangalan.
Siya.
Para hindi
Tiyantararan! Ano kayang in-order niya? So, itatapon na lang namin yan para hindi mahirap bitbitin.
Yan.
So, ano yung mga laman yan?
Una, tissue.
Tissue!
Siyempre, tissue. Pero madami na kami stock na ito.
Yes.
Inaabangan ko lang ito.
Inaabangan kasi namin yung sale, guys. Pag may sale, kahit may stock kami, kukunin na namin para hindi kami maubusan. I mean, may stock pa rin kami kahit na ano.
Yan.
Yung facial wash, tapos tissue pa rin.
Tissue. Sabon.
Tapos, yan, panghugas. Sale yan mga yan.
Kasi mas mura.
Mas mura. Kaya yan, yan lang yung nabili namin. Yan. Uwi na kami.
Ay.
Tignan nyo yung karton.
<laughs> Diba, mas madali bitbitin.
O, tapos may dala kaming parang eco bag.
Yan.
Laging ganyan ginagawa namin. Kasi ang laki ng box, ang hirap niyang bitbitin. So, tanggalin sa box. Wala kasi kami makitang basurahan.
Tapunan ng box.
Kaya, <laughs> doon na lang banda sa amin.
Iuwi na lang. <laughs>
Kaya, okay yung ano niya, malakas nga lang yung hangin. Pero hindi naman malamig. Nag-jacket lang kami. Manipis lang naman to.
Yung lamig niya parang ano,
So, uso na nga ay na ano na ngayon yung camping. So, baka may plano kaming mag-camping.
sasama.
Baka sumama kami.
Lagi yun namin ginagawa. So, baka ngayon, eh, mag-camping. Kasi di mag-camping. Mag-barbecue kayo. So, parang laging madalas eh, dun sa tabi ng lake ba yun eh?
Okay.
Lake.
Tsaka ano naman yun, camping site talaga siya.
Oo, camping site siya. Hindi siya yung ano, magbabayad din siya ng ano, entrance.
Parang entrance.
Tapos doon magtatayo ng mga tent.
And
Pero meron silang mga pwedeng pag wala kang mga tent, pwedeng may mga tuluyan doon, no, Mi?
magre-renta.
Magre-rent ka. So, medyo mahal. Kaya, check namin kung makasama kami. Sama namin kayo, guys. Kaya, eto, malapit na kami makauwi.